For today's video guys, mamimingwit na naman kami. Kasama ko ang mga kaibigan ko, si Larry at si Ilok. Yan po yung bangka namin gagamitin. Ngayon po, paalis na po kami. Patungo po kami sa aming spot. So nakikita ninyo guys, yan po yung mga talabahan dito sa New Washington. Yan po. Napakarami pong talabahan ngayon. Yan po guys, sunod-sunod po ang huli ni Ilok. Ang dami po naming huli ngayon dyan. Sunod-sunod po yan. Yan po, ay ang isdang yan ay sapsap at saka batwanon ang tawag dito sa amin. Yan guys, nakahuli ako ng butite. Yan po yung huli ko, isdang batwanon tsaka sapsap. Yan, marami po kaming huli. Yan po si tatay kasama namin. Yan, nakahuli naman po si Ilok. Yan po yung huli ko. Marami-rami na rin. Yan po guys, tanghali na. Pauwi na kami yan kasi sobrang lakas po ng hangin.
Ito po guys yung huli ko. Tsaka yung huli ni Ilok at tsaka ni Larry. Sobrang dami po yan. Mahigit po limang kilo siguro lahat. Yan po, pinipili na po. Sinasizing na yung malaki at saka maliit. Okay guys, maraming maraming salamat po.